Hello mga sir, ito Honda Beat yung ating uh, gagawin. Dinala ni tropa to dito sa atin. Ito, mayari oh. Si sir, ayan, si Pogi. Ayan, ayan. Ito yung mayari nito mga sir. Ayan, pinagawa niya ito sa ano, sa iba. Tapos dinala dito. Ang naging issue kasi dito mga sir, nagpapalit siya ng valve seal. After mapalitan ng valve seal, ginamit niya, ito na yung nangyari sa motor niya. Ayan. Naligo ng langis yung buong engine na dapat hindi po dapat ganyan. Kapag ka once na ganyan, tapos ginamit mo lang ginamit, hindi mo na pinagawa yan, sisirain yung sigunyal dyan, pati block, piston, piston ring, hanggang sa cylinder head kasi mawawala na siya ng langis. Yan, doon lang nagumpisa yung sa valve seal. Tapos dito rin, siyempre kapag ka magpapalit kasi tayo ng valve seal mga sir, matic, paghihiwalay yung makina saka yung chassis. Tapos ito, yan, sumobra. Sobra na sa ano, na dapat hindi ganyan. Maaaring malustred yung stud ninyo na isa pa yan dun sa problema, maaaring mapamasin shop ka ng wala sa oras. Kaya ngayon, paghihiwalay natin uli dahil magpapalit tayo ng gasket. Ayan, ito yung mga ilalagay natin. Itong, itong oil seal na to, ito yung sa tornilyo natin sa cover. Dito. Kasi gumagamit yan si Honda Beat. Tapos ito, palit din tayo kasi malutong na yung kanya. Saka base gasket, saka cylinder gasket. Isa yan sa mga papalitan natin mga sir kasi na-check natin, halos dito makinis. Parang kunti lang yung langis dito. Kung pag naisabay ko ng pinabili ito dahil malutong na yung kanya. Siyempre, nangyari na nga yung ganitong pagtagas tapos hindi pa natin papalitan, wala tayong pinagkaiba doon sa unang gumawa kung hindi natin yan uh, papalitan ito. So yung gasket. Ayan o. Makinis dito, dapat kung may problema sa ibabaw, dito, tatalsik yan dito. Dito makinis, sa ibabaw. Sa likod, hanggang sa air cleaner. Ayan, dami, ano, uh, maraming langis. Ayan. Base gasket, yung ating uh, papalitan dyan. Baka hindi na tumugma or baka hindi tama yung ginamit na base gasket. Pati yung gitna. Mura lang naman tong base gasket mga sir. Mura lang to. Ito ipapalit natin. Original din. Mas maganda kasi original mga sir kaysa yung aftermarket. Pero kung no choice, yun ang aftermarket na lang. Dapat i-secure pa rin. Kaya ito, pag-ihiwalay na natin to. Yun lang yung papalitan natin dito mga sir. Tapos yung stud, chicheck na rin natin yun kung bakit musli. Baka si Kwan, uh, hindi na ilubog ng maayos dun sa pinaka-crankcase. Kaya umusad dito.
Kaya pag-iiwalay muna natin ito mga sir kasi hindi natin kayang dukutin na hindi tulad ni Click. Pwede natin kahit hindi pag-iwalayin, madudukot natin. Si Honda Beat kasi mahirap mga sir. Tatanggalin mo pa yung ito. Tapos mahirapan ka maghigpit dito. Kaya pag-ihiwalay na lang natin. Mas uh, secure pa yan. Mas makikita natin mabuo or malilinis natin ang buo. Yan, shortcut tayo mga sir. Pag-iwalay muna natin. Okay, ito, napag-iwalay na natin yung makina sa yung chassis. At ito na yung makina niya. Sige, banat. Ayan, <laughs> straight. Straight pa yung tornilyo.
Dinidikit na palugin.
Diretso na. Ay, yari, ay, ay. Sige. Yan, straight mga sir. Yung dito, ayan, straight. Number one din yan sa tagas ng oil. Tapos dito. Ah. Ha? Ayan, tapos sobra. Ayan.
Hindi naman nalilinis ito. Binalik lang.
Hmm?
Binalik lang yung gasket.
Hindi mo lang nilinisan. Hmm?
Baliktad.
No. Saan to?
Ito, baba.
Eh, hindi naman ito. Para sa ibabaw to eh. Doon din to eh. Doon dito, dito to eh. Mali yung, mali ito, mali ito.
Dito sa babaw. Ito, ito.
Pero ito, halos parehas ng mga sara, pero magkaiba po ito. <laughs> Ano, gulat nga ako. Ito, kinakayod na oh. Yan oh. Yan, sablay po yan. Kasi hindi naman po ito yung para dyan mga sir. Iba to. Hindi yan para dyan. Kulay puti po yun. Sige, sige, tabi ko. May gas-gas. Wala naman. Wala. Ay, yung may-ari, napailing-iling na lang oh.
Meron.
Wala.
Meron.
Sige, sige. Hmm. Tatlong libo pa na may block niyan. Sige. Eh, yung piston, check mo yung piston. Hey, may gas-gas din, partner. Pating.
Parang uh, gasgas.
Okay naman yung gasket. Kaso,
Tingnan mo yung butas kung sakto.
ito, gumagawin ko.
Ito. Ito yung kanina siya sabi ko umusod oh. Ayan oh.
Dalawa.
Dito na lang yung ano, trade niya.
Dalawa.
Yan, hindi siya nakalubog masyado.
Tama na yung butas.
Maaaring lustre din niya yung crankcase. Pag nalustre dyan, biyak makina. Buti lang, hindi nalustre. Kaso may gasgas yung piston, pati block may gasgas. Saka ito. Ito, hindi, hindi ito para dun sa ano ah, chain guide sa baba. Kasi itong ginamit nila para dito po yan, sa ibabaw. Yan, para dyan po yan. Dyan po yan. Kaya kung makikita nyo, parehas lang sila. Oh. Kunin mo nga yung isa doon, yung kulay puti. Kuha tayo ng sample na, ta na para doon sa baba.
Lumang gasket na.
Lumang gasket.
Hmm.
Tapos ito yung ano niya mga sir, hindi man lang uh, nilinisan. Kumbaga sinalpak na lang din kaagad. Tapos ayan. Kasi makikita mo rin naman dito mga sir eh, kung tama yung pagkakagawa. Kasi kahapon lang din naman ito ginawa. Dapat mas makinis pa to. Ito ba? Ayan. Kaso may gasgas yung block. Choice na lang nung mayari nito kung papalitan niya ba o hindi. Pati ito. Hindi ko alam kung ano yung ginamit na panglinis. Yan. Inuusok na natin yung stud niya mga sir. Tapos bili tayo ng isang uh, tensioner guide. Yung sa baba naman yun. Ayan. Ito mga sir, linisan na natin hanggang doon sa pinaka ano, yung naiwan na base gasket. At uh, magpapalit tayo ng ano, ng block. Kaso nga lang hindi original yung ating ilalagay kasi low budget pa si sir, si tropa. Lalagay natin yung ano, M T. M T key na block set. Ayan. Kaysa naman doon sa gas-gas. Kahit uh, dito na lang, pwede na ito mga sir. Ayan, tingnan natin. Magkano bili mo? one five? Ayan, one five yung halaga nito mga sir. Kasama na yung piston dito. Hindi na tayo magpapalit ng uh, piston ring kasi yun nga, ay, yung ano pala, yung valve seal kasi yun nga yung naging dahilan kung bakit uh, nagsitagasan itong ano niya. Langis. Dahil sa ano, ha?
Budget kasama yun. May budget.
Valve seal? Ah, hindi na kasama kasi bagong palit. Yan yung naging dahilan niya.
Ayan, linisan muna natin, tapos maya maya isalpak natin yung bagong uh, block natin na nabili ni sir na halagang uh, one five. Mas okay na yan kaysa dito kasi wala pang budget, kaya okay na yan. Okay, ito nakabit na natin yung bagong block natin mga sir na M T K. Pati yung one. Kaso nga lang, uh, kulang pa tayo ng dowel. Kasi napaka-importante yung dowel dito. Purpose kasi nun, dowel, hindi ma-deform itong block natin para hindi nagagasgasan. Hanggang dun sa head. Yan. Sa baba lang yung may dowel, sa taas wala. Hindi na binalik nung ano, yung may-ari. At uh, binigay na lang dun sa may-ari yung dowel, hindi na kinabit dito. Kaya ngayon, kaysa bumili, kukunin na lang daw niya muna. Yan, lagyan natin bagong gasket niyan mga sir. Huwag niyo nang lalagyan ng sealant kapag bago. Tapos yung dowel dapat uh, andyan yan. Para hindi ma-deform yung ating cylinder head mga sir. Ilagay nyo dyan.
Tignan tayo. Oo, di ba? Huwag ka matakot. Ako nga, natatakot na. Kaya palakas lang ang loob.
Kamo na magalaw, kamo magalaw. Yan. Ito yung ano mga sir, ito yung original mo na ano, para dyan sa baba, kulay puti ito.
Oo, di ba?
Yan.
Di ba?
Kasi yung nilagay kasi mga sir, iba. Yung para sa taas. Ito yung original talaga.
Kailangan talaga pala.
Yan. Pinabili natin ng bago. Tapos yung dowel, ayan, nakalagay na rin. Okay, lagay yung cylinder head.
Ano, kada para ako ng Joyride doon, puta ka na. Laging kontrata ang putik.
May kontrata ka? Baka habal. Let's bolt in na. Si uh, Honda Beat.
Hey! Boss Mike, thank you!
Oh, ganyan na ka. Naalala mo lang ako pagka problema ng iba na. Yan, pagsamahin muna natin tapos ibalik na natin lahat-lahat. Tsaka natin paandarin.
Swerte mo pre, di inabot ng maramihan dito pre.
Okay, ayan, nakabalik na. Una, ibalik na natin lahat ng mga clearings niya. Ayan, maandar na. Reset na lang natin. Ayan, laking leksyon na sa'yo yan, tropa ha. Laking leksyon na yan sa'yo.
Patay ka?
Ayan, re-reset na lang. Ayan, goods na goods na. Wala nang problems. Yun na lang problema yun. Ayan, okay na to mga sir.
Bibili, bibili ka.
Iris mo na lang, iris.
<laughs> Dami na, dami naka-store ah.
Dami naka-install ah.
Oh, another one fifty ka. <laughs> Ayan, another one fifty ka para sa pag-scan. Ay, siyempre, tinawaran mo na ako ng tinawaran.
Oo, ang dami.
Ang dami yun, lahat ata eh.
Next time, Boss Mike. Lahat na lahat. Halos body pa tayo.
Ano, matagal na.
Pati siguro yung...
Matagal na tayong magkakilala, nalalayuan ka. Ngayon nasira na ng iba ng motor mo.
Wala na.
Hmm, wala na ha.
Pinilit mong pumunta rito.
Election na sa akin yan, huwag ka mag-alala.
Sit. Doy!
Ano yung marami nakalagay?
Bus ko na.
Ano lang naka-install na
Yan. Kaya
Wala lang.
error.
napaka-importante mga sir na nare-reset natin yung motor natin
Wala lang.
Error code.
kapag uh, uh, nagkakalas tayo. Kasi laking tulong po yan mga sir. Okay, goods na yan. Ayan, wala na yung palya. Pagka marami na naka-installed mga sir na error code, asahan nyo po na magpapalya po yung uh, acceleration ninyo. Kaya napakaganda pa rin na nare-reset natin yung ating motor. Okay, yan. Goods na goods na. Makakauwi na si partner. Uh, galing pa ng ano yan. Taguig ba yan o Makati? Yung nalalayan siya, samantalang kalapit-lapit lang yan. Pinagawa niya dun sa kanila, sa barkada niya daw. Nakilala ng barkada, doon nagsimula yung uh, kalbaryo ng motor niya.
Oh, oh,
Ayan, okay na. Hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Maraming salamat. Like and share na lang din po para makatulong tayo. Salamat, salamat.